Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Noong unang panahon, naglipa na ang mga higanteng dinosaur na kumakain ng maliliit na hayop. Kundi lang dahil sa pagtama ng bulalakaw na nagdulot ng delubyo, buhay pa rin sana ang mga dinosaur. Sa kasalukuyang panahon, meron pa rin namang mga natitirang dinosaur. Ito yung mga lizard na kahit hindi man kasing laki ng dinosaur, nananatili pa rin mabangis at mahusay na predator. Kaya naman sa video na ito, makikilala ninyo ang iba't ibang lizards na mahusay humuli ng prey at matitinik na hunter. Simulan natin sa mga anole. Isa itong uri ng lizard na makikita sa North at Central America. Kasali sila sa ating listahan dahil kinakain nito ang kahit ano basta kasya sa kanilang bunganga. Hinuhuli nila ang kanilang target gamit ang malaninja nilang teknik. Ang mga anole ay kaya magpalit ng kulay kaya hindi na namamalayan ng kanilang biktima na malapit na pala sila. Napakabilis din nilang umakyat ng puno kaya walang takas ang kanilang biktima. Dahil sa kanilang bangis bilang hunter, kabilang ang anole sa listahan ng matitinik na lizards. Ang susunod ay ang gecko o butiki. Pamilyar tayong lahat sa lizard na ito dahil halos lahat naman ng bahay ay may butiki sa kisame. Isinama ko sila sa listahan dahil kung gaano kaliit ang kanilang katawan, siya namang ibinawi nila sa tapang at bangis. Ito ang bulilit na wag na wag mong iismulin. Biruin mo yon, kahit ang higanting gagamba ay walang panama sa gutom na gecko. Kahit ang mga ipis na halos kasing laki lang nila ay walang kawala pag silang naging target. Kaya naman kung maraming ipis sa inyong bahay, subukan mong mag-alaga ng maraming butiki at sa gayon, meron kang tigakain ng mga pesteng insekto sa inyong lugar. Next ay ang mga agamid. Makikita ito sa mabuhangin disyerto ng Africa at Asia. Sa tuwing sila ay chumichempo ng pagkain, nagtatago ito sa buhanginan. Naghihintay sila ng may mapapadpad na insekto. Isang maling galaw lang ng insekto, ito na ang kanyang katapusan. Kung minsan, sinusubukan ng mga agamid ang kanilang swerte para makahuli ng langaw. Para mas mabilis silang makahuli ng langaw, ang mga agamid ay natutong lumapit sa mga leon. Ang mga leon kasi ay palaging pinuputakte ng langaw, kaya ito ang kanilang tsansa para samantalahin ang pagkakataon. Habang natutulog ang mga leon, kumikilos ng dahan-dahan ang mga agamid.
Yan ay para hulihin ang mga langaw na dumadapo sa balat ng leon. Isinama ko ang mga agamid sa ating listahan ng matitinik na hunter dahil sila lamang ang lizard na may lakas ng loob upang lumapit sa leon para lang humuli ng langaw. Oo nga pala, kung nag-i-enjoy ka sa ating kwentuhan, don't forget to click the like button. Maraming salamat! O ito, nakakita ka na ba ng lizard na parang dinosaur kung kumilos? Ito ang mga collared lizard. Sobrang amazing ng mga lizard na ito dahil sa tuwing naghahanap sila ng makakain, tumatakbo ito gamit ang dalawang paa na para bang Tyrannosaurus Rex. Dahil sa kanilang bilis tumakbo, walang kawala ang mga prey. Madalas sa mga collared lizard ay kinukolekta para gawing exotic pet. Kaya sino mag-aakala na ang maliit na lizard na ito ay para palang buhay na dinosaur kung humanap ng pagkain. Ang susunod ay ang chameleon. Ito na ata ang pinakapaborito kong lizard sa ating listahan ng mahusay na hunter. Kilala ang mga chameleon sa Animal Kingdom dahil sa husay nitong magpalit ng kulay. Mahusay ito sa camouflage kaya hindi sila madaling makita ng kanilang tinatarget. Napakabagal kumilos ng mga chameleon pero meron naman silang dila na kayang dakmain ang biktima. Ang mga chameleon ay isa sa pinakamahusay na hunter sa pamilya ng lizards dahil ginagamit nila ang kanilang mahaba at madikit na dila. Alam mo ba na ang dila ng chameleon ay 2 beses na mas mahaba pa sa kanilang mismong katawan? Dahil dyan, abot na abot nila ang mga insekto. Dito sa disyerto ng Amerika, merong lizard na binansagang monster o halimaw. Ito ang mga Gila monster. Naging notorious ang lizard na ito dahil bukod sa matakaw itong kumain, nagtataglay pa ito ng kamandag. Ang mga Gila monster ay gumagamit ng venom upang madaling mamatay ang kanilang biktima sa isang kagat lang. Kung minsan, ginagamit din nila ang kanilang kamandag upang depensahan ang kanilang sarili sa mga kalaban. Gaya ng mga chameleon, mabagal lang din ito kung kumilos, kaya mahalaga sa mga Gila monster na magtaglay ng kamandag para madali sa kanila ang makahanap ng pagkain. Dito naman sa kagubatan ng Amerika, matatagpuan ang basilisk. Gaya ng ibang lizard na ating natalakay, meron din itong superpowers. Alam mo ba na ang mga basilisk ay kayang tumakbo sa taas ng tubig? Sa sobrang bilis, hindi sila lumulubog. Dahil sa talento ng basilisk, kaya nilang tumawid ng ilog ng walang kahirap-hirap.
Medyo nakakatakot tingnan ng mga basilisk dahil mukha talaga silang halimaw. Bagay na bagay ang kanilang itsura dahil para din itong halimaw kung umatake. Maski ang kanilang mga kapwa lizard ay hindi ligtas sa kanilang kumukulong sikmura. Ang mga basilisk lizard ay cannibal. Ibig sabihin, kumakain sila ng kanilang kapwa basilisk. Dahil sa kanilang itsura, nai-imagine ko tuloy na siguro ganito ang itsura ng mga dinosaur noong nabubuhay pa sila. Ito ang uri ng lizard na mahirap kalabanin dahil sa ubod ng kapal ang balat nito. Maski ang mga cobra ay natatakot sa monitor lizard dahil halos hindi ito tinatabla ng tuklaw. Maraming talento ang mga bayawak kaya masasabi natin na isa sila sa pinaka-ultimate hunter sa mundo ng mga lizards. Kaya nitong umakyat ng puno kaya walang takas sa mga hayop na nakatira sa mataas na lugar. Hindi mapili sa pagkain ng monitor lizard. Basta kasya sa bunganga, pwede na yung panlaman tiyan. Kahit ano ay kinakain ng bayawak at maski ang patay na daga ay suwak sa panlasa nila. Malakas ang loob at napakatapang ng mga monitor lizard kaya hindi sila mag-aalinlangan lumapit sa tao. Ito ang naranasan ng babae na ito habang nagpapakain ng mga pagong. Aba, nang agaw pa ng pagkain. Hindi rin sila magpapatalo sa malalaking predator dahil ginagamit nila ang kanilang buntot para ipalo sa kalaban. Suma total, ang mga bayawak ang hayop na hindi mo gugustuhin makasalubong kung isa kang maliit na hayop. Ang panghuli sa ating listahan ay ang pinakahari ng mga lizards. Isa itong uri ng bayawak na matatagpuan lamang sa Indonesia, ngunit sumikat naman sa buong mundo dahil sa napakalaki nitong katawan. Sila ang kinatatakutang Komodo Dragon. Tinawag silang dragon dahil sila ang pinakamalaking lizard sa buong mundo. Kaya nitong tumimbang ng 90 kilos o halos kasing bigat ng dalawang refrigerator. Kakaiba ang mga Komodo Dragon dahil ang kagat nito ay may kamandag. May sapat itong kamandag upang magpatumba ng kalabaw. Mabilis din itong kumilos. Kaya nitong tumakbo ng 20 km per hour, kaya huwag kang babagal-bagal kung nasa teritoryo ka ng Komodo Dragon. Kapag nahuli nila ang kanilang biktima, hindi ito magsasayang ng panahon para sulitin ang kanyang pagkain. Dahil sa laki ng Komodo Dragon, sila marahil ang dinosaur na natitirang buhay sa ating planeta.
O ano, nag-enjoy ka ba sa ating listahan? Alin sa mga lizards na ito ang pinaka nagustuhan mo? Matatakot ka ba kung mapupunta ka sa isla ng mga Komodo Dragon? I-comment mo na yan sa baba ng video nang mabasa namin ang iyong opinion. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Gelshan Tan. Hello rin kay Jayan Cabatanya. Shoutout kay Jason Lim Tion. What's up kay Krista Lagman? Jelly Ace Jelly. Jose Ricardo Legaspi. Kiro at Raiko Razo. Sean Loren at Shiren Lorraine Balatbat. At kay Lawrence J. Maraming salamat sa inyong panunood. Now see you guys on my next video.
Ka-FTP viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!